A blessed, blessed morning, everyone. Today, wala, wala tayong vlog with Angeline. Today, because today is Monday, Angeline is in school. Though yung mga vlog namin dalawa is puro lang kami nag-aaway. But today, wala na. <laughs> Kasi Angeline, yun, nag-start ng school niya ng, ano today, starting ng school niya, na lalabas na siya sa school is five o'clock in the afternoon. Yun. So, ang dating niya dito, I don't, I really don't know what time. Kasi pag, pag uwi niya na, gusto niya na mag-isa, so magko-commute na siya. So magbabas na siya from school, papunta dito sa bahay. Ayaw niya na magpasundo. Pero pag morning is, hinatid siya, hinatid siya ng kotse. So kapag ka afternoon, ayaw niya na. So, ang sabi niya kasi big girl na siya, kaya yan. Ayaw niya na. So, siya na mauwi mag-isa. Mag-isa dito sa balay, sa bahay. Hopefully, hopefully, <laughs> yung mga ano, mga bugs. So, hopefully, everything will be okay. Wala magiging problema. And sana, sana wala magiging problema naman. And malapit lang na yung school. Kaso, siyempre, pag nagkotse ka is just only five to four minutes, nandoon ka na. Kaso, pag nag-bus, siyempre, dadaan pa yan sa mga bus stop. So, matagal. Matagal siyang makarating dito. So, ang four to five minutes na nasa school na siya, pag nagkotse kami at saka pagbalik, is yun. Pag nasa bus siya, siyempre, uh, mag-ano siya ng mga, mag-gain siya ng mga almost thirty, thirty minutes, no? Depende pa yon. Kung hindi niya naabutan ng bus, so she's going to wait another bus, so another ilang minutes ang makukonsume niya. That's it. For, <clears throat> for today's vlog, I'm gonna show you it, guys. I already did my microblading. So, microblading, so, inano ko to last, last, ano, last, tawag dyan, last Thursday. So, Thursday, Friday, Sunday, Monday. So, ano na siya, three days. So, nag, ano na siya, nag, nagliles ng color niya. So, after that, mag, ano siya, magbabalat siya, and then, mag, ano siya, mag light color, and then, I'm going to wait in how many days, and babalik na siya sa dati. Yan. So, that's it. And of course, yan. So, this coming Thursday, meron akong ano, meron, meron akong appointment sa ano naman, sa eyelashes. Yan. Yun. Uh, tsaka ayun na kasi galawin yung eyelashes ko. So, yan. Maano lang sila siguro, uplifting nila na mas may volume yung uplifting nila. So, I really don't know. So, gusto ko kasi maranasan yung ano, yung yung tinatawag ng pasensya na. So, magulo yung cam ko, pasensya na. And that's it. So, yun, sa mga nagtatanong, um, I'm gonna share with you guys what I'm using sa face, no? Ah, wala akong, ano, ni-use sa face, makate. Ayan, Diyos ko.
I'm not used, uh, wala naman akong inaano talaga sa mukha. So, I'm just using soap now, which is parang maganda nga siya. Parang mag- maganda nga siya. So, nag-try na ako. So, ito nang ginagamit ko sa mukha ko lahat hanggang sa, parang effective siya. Parang nagiging okay yung aking skin. Nang naging maputi ako <laughs> lalo. Hindi naman ako maputi anyway, pero hindi naman ako maitim. Hindi naman ako morena, hindi naman ako morenang morena. So, nandoon lang. So, ano guys, so, ayan. I only tried this one. This is yung eight eight eight. Effective talaga siya. Sobra. So, tinry ko siya, yung eight eight eight, but color orange. Mas gusto ko yung color orange, yung kulay niya. Mas maganda siya. And of course, ganun din ang gamit ko sa aking underarm. So, I'm saying guys, which is the underarm that I have before is masyado siyang dark underarm. <laughs> So, naka-dark ng underarm. So, I'm gonna show you now my underarm. Here. So, look at my underarm, guys. Ano siya eh. You know. Oh, di ba? So, dito parang ano siya, pero hindi siya, ano, ayan, sa ano siguro, sa one. Yan. So, yun. So, ano siya, effective siya masyado. Yan. Yun ang maano ko, one of the sa underarm. Yun ang ma, ma, ma-offer ko, ma, mas, matawag dyan, ma, meron tawag dyan na proven, proven siya. Yun. Diba? So, proven siya masyado. Masyado yung proven yun, guys, yung eight eight eight. Sobra. Maganda. And maganda yung color orange. Kasi di ba may bagong labas na para may pagka-black, ano siya, mas soft siya. Pero pag ako, mas suggest ko is maganda talaga yung color orange. Maganda siya. eight eight eight. Yun, and of course, super ganda niya. And super duper ganda niya. Yun.
And ako talaga, so for ano, kasi hindi ako mahilig mag, maglagay ng kahit ano sa mukha talaga. So, before yung gamit ko si just only Nivea. But now, nagtry ako ng sabon ng eight eight eight. Maganda pala siya kasi maganda siya daw, may pagka-price lang kasi yung sabon at hindi siya Nivea. So, ilang naman, ilan na naman yung ano niya. Ilan naman yung mas mahal niya ng sobra sa ano, sa sa Nivea. So, yun. Maganda siya. Saan gumagastos ako kasi pati yung sabon ginagamit ko sa lahat sa buong katawan. Pero grabe guys, maganda siya. And yun lang. And of course, ano, nasa lang ako kasi naka, ano na ako, naka microblading na rin ako dahil nag-stop ako noon kasi naganda ako just because of the injections I'm doing, no. So, yan. And I'm very thankful dahil, yan, na ano ko na siya. Hindi ko alam kung it will be, will be okay. Diba? So, yan. Kasi before, nung hindi ako na, ano, ng aking microblading is, gumagamit ako ng, ano, ng pencil tattoo ng Maybelline. So, maganda din yun kasi kahit anong gawin mo, hindi siya na ano, kahit maglinis ako ng mukha, hindi siya natatanggal. So, that was the, pero sinusundan ko lang yung ano niya. That's it. And of course, maganda, maganda talaga. So, very proven yung ano, yung tawag dyan, yung eight eight eight. Very proven siya. That's it. So, yun. Basta, yung masabi ko, very, ang napaka-proven niya guys. So, sobra. And, oh, what else, what more? Wala na. So, yun lang masasabi ko, proven. Napaka-proven niya. And, sa lahat ng gusto, yan, pinaprove ko na siya na maganda. So, here, yan, this is it. eight eight eight. eight eight eight. eight eight eight. eight eight eight. <laughs> Yan. Yan siya. And dami ako. This is, so this is Angeline's bed. Ay naman, pinaglalabas niya naman yung kanyang mga toys.
Yun. Galing kasi, namalengke kasi ako. So, yun. Tapos wala man ako vlog. So, that's it. This is the microblading I have now. Yun. Kalat yung ano ko. Wala akong ano guys sa mata. Wala. So, ipapakita ko sa inyo pag nagawa ng eyelashes. So, that's it. Ito na yung mga bag na gamit ko for everyday. Yan lang. So, yung iba tinago ko na. So, yun. That's it. Parang ano, pero maputi yan guys. Maputi yan. Nasasyado lang kasi siya, pero promise maputi siya. Ay, yun lang. So, super ano, super content ako guys. Super content ako sa effect ng sa effect ng tawag siya ng eight eight eight, diba? So, yan ang ni-use ko for everyday na sabon. Yun, and of course, yung aking ang aking lotion is, of course, still Nivea kasi yung eight eight lotion medyo <laughs> basta effective siya. Diba? So, you look like blooming, diba? <laughs> Sa blooming. Charot. Yun. So, eight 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 yung gamit ko sa mukha ko, sa skin. Of course, sa kilikili, eight eight eight. Yan, sa mga ganyan. Mga ganyan. eight eight eight. Yan lang. So, marami rin ano, marami rin nagtatanong sa akin kasi nag-iba daw yung glow ng aking, ano, ng aking mukha. And medyo nag, ano siya. So, yun lang. Ang sinabi ko lang is eight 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 yung gamit ko. So, this is my new eye makeup bleeding. Yan. Hindi ko alam kung kasi hindi pa natin maano yan kung anong result ng ano after in forty-five days. So, yan. So, yun lang guys. Sa mga nag-ask, nag-ask, nag-message. Yan. Guys, yun lang. eight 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 lang din nagamit ko. And no more. Sa mukha, sa kilikili, sa lahat. eight eight eight. At saka guys, maganda yung eight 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 sa ating mga girls. Ano siya, uh, pag una mo lang ginamit, pawisan yung ating kilikili. Babasa, babasa, babasa siya. Pero after all, hindi na. So, babasa lang siya siguro mga one week. Kasi tinatanggal niya yung itim ng kilikili. And then, after all, maintain mo na lang. Maganda yung kanyang result. And of course, yun.
So, yan. Ang secret natin, eight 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 and eight eight eight. So, try nyo. Try nyo, guys. Hindi siya ano. Basta pag ano ka, nagamit ka sa kilikili mo, huwag mong kuskusin pag naligo ka. Tapos, yun ang ilagay mo sa kilikili mo. Wala nang iba. eight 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 lang. Pero huwag mong kuskusin kasi kukusa yan siyang puputi. Diba? So, huwag na huwag natin kuskusin kasi mamaya sasabihin natin yung eight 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 ang may kasalanan. Pero hindi. Dahil yun ay kinuskus mo, tapos lalagyan natin ng eight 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 o ng product, maano yun, ma magkakaroon ng something, ma, ano siya, ma, tawag dyan, ma-infect. Pero yun ay dahil sa pagkukuskus. At saka pag kinukuskus natin ng sopa, doon pa nagkakaroon na mamaya itim mo yung kilikili natin. That's it. eight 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 sa mukha, eight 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 sa kilikili, eight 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 for everybody. Yan lang. And yan, thank you. Thank you so much, guys. And a happy, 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 happy October. So we're in October right now. And countdown, it's December. So yun. And of course, same. I love you, I love you all. And see you on our next vlog. On our next next vlog. Love, love, love you. Bye.